Yo, what's up, mga ka-ride? Good morning, mga ka-ride. Happy ang araw ngayon. Tuesday po sa ating lahat. November 19, 2024. So happy Tuesday muli, no? So sa tinagal-tagal po natin na pagbablog, may mga nadidiscover po tayo na hindi naman talaga totally boom, no? Yung mga, kasi pag nag-umpisa mahirap talaga, no? Pag nagba-vlog tayo, mahirap talaga pag umpisa, no? Lalo pa yung mga content mo, eh hindi naman talaga pagandahan, no? Ika nga, hindi naman makapagbigay aral, no? Kasi yun lang, no? Ride rides lang, no? Habang nang tayo ay bumabiyahe. So nakaraang buwan may na-discover ako, mga ka-ride, so kung paano tayo magkaroon ng may upload sa ating mga YouTube channel, no? Kahit wala pa tayong sariling video. So na-try ko na yan nung mga nakaraang mga siguro mga bandang January of the year 2024 na meron pa akong na panood doon ng isang vlogger, isang reactor, na pwede kang mag-upload ng mga video mo sa iyong YouTube channel kahit hindi mo sarili, no? Tulad ng mga collab, no? Sa YouTube merong collab, merong green screen, no? So depende lang din, no? Hindi ko lang alam kung paano malalaman kung yung video na i-upload natin ay non-copyright o copyright claim, no? Kasi nung nakaraan October and November 1, kung hindi ko nagkakamali, nagkaroon po ako ng copyright. So si YouTube kasi automatic i-delete niya yung video na nagkaroon ng copyright, no? So parang may warning na ako dun eh. Pag nakasunod-sunod ako ng copyright, eh hindi ko lang alam kung ma-strike na, mawawala na yung hindi ko na magagamit yung aking YouTube channel. So hanapin natin kung Yung mga ina-upload nating mga videos, non-copyright o copyright. Kasi so nakakatuwa mga ka-ride, no? Dahil may mga video tayo, kahit hindi naman gaano kalaki ng karami yung mga viewers, pero siyempre nakakatuwa pa rin kasi may mga 16,000 na sa ilang taon nating pagbablog, eh, hindi natin nararanasan yun. Usually sa isang video hindi pa tayo nakipag 1,000 yung mga long video. Pero nung nag-try ako nung mga collab o nung green screen, meron na. May nag 16,000 na ako, may nag 13,000 na ako. Tapos yung mga subscriber ko talagang genuine. No, hindi lang yun, hindi yun talagang katulad ng mga ginagawa natin dati, no, ng mga sub to sub. Talagang magulat ka na lang, may mga isang, kahit pa ilan-ilan mga karay, no, kahit pa ilan-ilan ay nakakatuwa na rin. No, dahil ika nga, every month eh, mga kuha tayo na subscriber na talagang tunay na subscriber, yung mga hindi lang galing sa kung ano man, sub to sub, no, yung mga sub to sub nga. So hindi naman sa ating sinisiraan sila, pero naranasan kasi natin yan na makipag sub to sub, mabilis yung views, mabilis yung subscriber, pero mabilis din pagkawala, no? Natatanda natin, mga nagsusubscribe natin 100, yung unang video lang na i-upload mo, yun yung makakuha ka ng ano, pero susunod na video hindi na. Yun mga plan, mga hindi talaga usually tunay na subscriber. So nung nag-try po ako na gumamit ng green screen, yung green screen na yon, eh, yung mga video na hindi naman sa atin. Kaya nga lang hindi ko pa na-try, hindi ko po ba nalaman kung yung mga video na gagamitin ko o ina-upload ko ay mga non-copyright. Kasi yun nga, naka-copyright na nga ako. Nakadalawang video na akong copyright. So siguro by music, siguro sa mga music, o di kaya talagang yung video na yun talaga eh may copyright claim na. Ano talaga sir, padadaanin ba ako sir o hindi?
So nakakatuwa lang isipin, yun nga, eh sa tinagal-tagal nating pagbablog, nawawala na nga tayo ng gana dahil nga yung mga long video natin hindi pa nakaabot ng 1,000. Samantalang yung mga short video, sabagay short video lang, ilang minutes lang naman yan, o seconds. Yung mga gumagamit ba tayo ng green screen ay may nakarami na, no? Naka 16,000 na tayo. Sa kahit papano, kahit ganun lang kabilis, oh. Ladies lang, eh minsan ay hindi natin nararanasan. So ang maganda rin mga ride, no, talagang bantayan natin kung yung mga ina-upload natin na ginagamitan natin ng green screen o collab, yung mga non-copyright, kasi masasayang yung ating effort. Kasi siyempre, di ba, may mga trabaho katulad ko, minsan lang makapag-vlog, eh kailangan natin ng mag-upload, update sa ating mga YouTube para continue yung ating mga views. Eh, gamit lang tayo ng green screen. The green screen using video na hindi naman sa atin, na ina-allowed naman ni YouTube. Yun nga lang, ang bantayan po natin yung mga copyright na mga videos na ina-upload. So possible na yung mga video na yon ay naka-copyright na. Ay hindi, di ba? Kasi nga inaalis nga ni YouTube eh. Inaalis nga ni YouTube yung copyright claim mo eh. Kasi sa akin, inalis niya eh. So possible na talagang yung may-ari ng video, hindi natin alam. So nakakatuwa lang mga ka-ride, no? Kasi nga sa paggamit natin ng ibang video, nakakuha tayo ng maraming views at mga subscriber kahit papaano mga ka-ride. So hindi na rin masama, no? Mga time na hindi tayo makapag-vlog, pwede tayo maggamit ng video ng iba, mag-upload ng video ng iba using the green screen mga ka-ride, no? So yun yung kagandahan din na ano ni YouTube, dahil kahit nga hindi tayo pag may-ari ng naturang video ay pwede po nating mai upload doon sa ating mga YouTube channel mga. So yun lang mga ka-ride, no? Update, update, yun ang iwasan talaga natin.
Yun pa yung hahanapan natin ng paraan kung paano natin malalaman na yung video na gagamitin natin at i-upload natin sa ating mga YouTube channel ay copyright o non-copyright video. Pero kahit yun, maraming maraming salamat. Napakainit na ng panahon. So mag-ingat-ingat po tayo sa daan. Give way ba? No, upang maiwasan yung mga away, no? Girian, kasi mahirap na, no? Mahirap na na mawala ng buhay dahil sa ating pagka makasarili, no? Maraming salamat po ka-ride. If you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Ang nag-iisang hari ng kalsada, number 1, the only one, Road Rider. Bye bye.